Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano magpahulog ang mga magagaling sa tirang dikit. Ito si J R Munoz. Ayan, tinira niya. Naka-apat na hulog siya diyan ng dikit sa kanyang posisyon. So, yun yung kanyang pamamaraan sa pagtira ng dikit. So, ito try din naman natin si Dodong kung paano tumira ng dikit. Hmm. So, ganyan sila tumira ng dikit. Oh, ngayon, ubusin naman ni Dodong ang dalawang dikit na yan. So, ayan. So, pipilahin niya yung dikit na yan. So, ganyan siya tumira ng dikit. So, ako naman ang susunod na titira diyan. So,
So, unang tirahin natin itong dikit, nahulog natin. So, ito pa ang pangalawang dikit. Pinahulog uli. Yan, tisa muna tayo para kumagat ang pektos natin. Hmm. Ito naman uli. Tinira na. Nahulog na uli. So, last ball na ito. Baka sumable pa tayo dito ah. Ah, nahulog naman. So, thumbs up muna tayo. Okay. So, iba naman ang ating gagawin. Itong mga dikit na ito, ilagay natin sa medyo dulo. At pahulogin natin isa-isa yan. Baka sabihin naman ninyo, eh, tsamba lang eh. O, ayan ah, kita naman nyo na idinidikit ko sa banda ang pitsa. So, ayan. Nahulog na uli. So, ito pa isa. Pahulogin natin yan. So, last ball. Titira ulit tayo ng mga dikit. Apat na pitsa ang titirahin natin yan. Yan. Ulit-ulit. So, ganyan ang pag-ensayo sa pagtira ng dikit. So, dapat yung paikot na yan, alam mo ang pagtira ng dikit. Baka naman doon sa isang side ka lang mahusay tumira ng dikit. Eh, paano kung hindi mo sure ball yung sa kabilang side na dikit? Eh, di sablay ka na. So, dapat sinusureball natin ang lahat ng, ng gilid ng ating banda. Dahil kung minsan ang banda niyan ay tagilid o kaya ay kung minsan naman ay peke tayo sa pagtira. So, ayan. So, uh, pinapakita ko naman sa inyo kung paano tumira ng maluwan sa dikit. So, gayahin na lang ninyo yung tira ko. Muli, maraming salamat sa